Patutupad na bukas ang price ceiling sa bigas at sa harap ng magkakaibang reaksyon mula sa mga mamimili at retailers, tiniyak ng pamahalaan na pansamantala lamang ito lalo pat nalalapit na rin ang panahon ng anihan. Ang sentro ng balitang yan mula kay Mela Lesmoras.
Hati ang opinyon ng publiko sa inilabas na Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagtatakda ng price ceiling sa bigas. Sa ilalim ng kautusan, ipapako na sa 41 pesos hanggang 45 pesos ang presyo kada kilo ng bigas sa bansa, epektibo simula bukas, September 5.
Mas maganda po pag bumaba kasi kayang-kaya ng budget. At medyo hindi masakit sa bulsa. Pag ang kinita mo ay kukunti lang, sa bigas lang napupunta. Wala nang pambiling ulam.
Kami naman yung alanganin doon kasi yung puhunan mataas pa. Tapos bagsak namin agad ng gano'n, kawawa rin naman kami agad na mamumuhunan.
Ayon sa National Economic and Development Authority, suportado nila ang rice price ceiling. Hindi lang dahil mapabababa nito ang presyo ng bigas, kundi malaking tulong din kasi yan sa laban ng gobyerno kontra rice hoarding, profiteering, smuggling at cartelization sa bigas. Sa ngayon, sabi ng NEDA, sapat naman ang supply ng bigas lalo pat simula na ng harvest season ngayong Setyembre. Kaya't kumpiyansa sila na pansamantala lang din ang magiging implementasyon ng price ceiling at magiging mas stable pa ang supply at presyo ng bigas sa bansa sa mga susunod na araw at linggo. Dito naman sa Kamara, tiniyak ng mga mambabatas na handa silang tumulong sa lahat ng stakeholders para masiguro ang kapakanan ng bawat sektor. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bubuo sila ng win-win solution para matugunan ang pangamba ng mga rice retailer na baka naman sila ang malugi sa huli. Isa sa mga nakikitang paraan ng House Leader ay ang pagbibigay ng ayuda. Nitong Biyernes, una nang nakipagpulong ang liderato ng Kamara sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, Grain Retailers Confederation of the Philippines at Nueva Ecija Rice Millers Association para talakayin ang issue. Sa hiwalay na pahayag naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee, ipinanawagan din niya ang pagpapatupad ng pangmatagalang solusyon sa usapin ng bigas tulad ng pagdaragdag ng post-harvest facilities para sa mga magsasaka at pagpapalakas pa ng anti-agri-smuggling law. Mela Lesmoras para sa Bayan.